Ngayong araw guys ay tuwang-tuwa talaga ako dahil kasama ko naman ngayon itong mga kabataan sa isla namin na todo suporta sa mga vlog ko. Dahil mga pangapa naman sila ng isda sa dagat namin at patungo na rin kami sa area na pangapangapahan nila. Sa puntong ito ay nag-arya na itong anak ko at si Dibrin ang nagbugsay-bugsay dito. Medyo mubo lang ang pukot at madali lang din tapos ang pag-arya nito dahil mubo lang ang ginamit naming pukot. As you can see guys, nagantay na rin sila sa kasamahan nila na bandong ang sakyanan nila. Habang nagpre-prepare sila sa gagawin nila ngayon sa pangapangapa ay magsha-shoutout muna tayo saglit ng nagpapa-shoutout sa akin. Shoutout nga pala kay Raul Espiritu from Labisma, kay Mai G. Arialis Agad Cortez from Merida Leyte, at shoutout din kay Shang Liswi. Kung nais nyo palang magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo dito para ma-shoutout ko next video ko. Sa puntong ito, nanguros pa raw ang busero dahil siya ang magsisid at titingin ng isda para mapunta sa pukot. As you can see guys, initsa na ng anak ko ang kadena sa aming busero dahil ipatingog-tingog niya ito sa ilalim pagkatapos isa-isa na rin umambak itong kasamahan niya para magkapakapa na parang isda ay ipapunta nila sa pukot. Si busero din ang siyang taga-utos sa kasamahan ano ang maaaring gawin. Ang hirap talaga ng ganitong buhay, pero nasasanay na rin sila sa gawaing ito kahit mga musmus pa, pero natuto na rin sila sa gawaing dagat ang mga kabataan dito sa isla namin. Sa puntong ito ay tulong-tulong na rin sila sa ginagawa nila. While I'm taking video sa kanila, nakaramdam talaga ako ng awa sa kanila dahil hindi pala basta-basta ang ginawa nila para lang kumita na may mabaon din sila sa pag-aaral nila. Grabe na talaga ang kapakapa nila sa dagat para lang talaga kikita at may makaon na isda. Ganito talaga sa isla namin, kahit mga bata pa, sumasabak na talaga sa pangingisda. Masisipag rin ang mga kabataan dito sa isla. Kung sa pera, salat sila kasi may kanya-kanya na silang diskarte para sa sarili nila. We are not depending on our parents kasi ako din noon nung kabataan ko. Agad nawala ang mama ko at si papa rin ay agad nag-asawa ulit. Kaya ito ako at siya pera tuloy, kaya sariling sikap ko, kayod lahat ginagawa ko para lang may makain ako. Mahirap man yung pinagdaanan ng kabataan ko pero lumalaban pa rin ako sa sarili kong sipag. Yes, not all talaga ng mga kabataan dito sa isla hindi na nakadepende sa magulang, but still nakadepende rin sa sitwasyon. Kasi yung iba talagang magulang dito sa isla naging abusado sa kanilang mga anak na talaga mismo ang nagpapunta sa dagat, hunasan ng kanilang mga anak. Di nila naisip anong maaaring kahinatnan ng kanilang mga anak sa dagat. So sad talaga kasi minsan kinukuha pa nila ang pera na kita ng kanilang mga anak para pambili ng alak.
Masakit man marinig pero meron talaga yan dito sa isla. Ako mismo saksi at nakakita ng kanilang mga musmos na anak na nasa dagat. Naghahanap buhay para rin sila mabuhay. Bilang isang vlogger dito sa isla namin, hayaan niyo mga kidos, pagdating ng araw kayo ang unahin ko at tutulungan ko dahil sa tuwing makikita ko kayo na nasa dagat, naghahanap buhay, naaawa talaga ako sa inyo. Saludo ako sa mga parents dito sa isla na hindi niyo pinapunta ng dagat ang anak niyo at pinapatrabaho. Pero kahit hindi niyo pinapunta ng dagat ang mga ito, pero kusang talagang pupunta ng dagat at lilipatin lang kayo. Hindi rin natin maiwasan kasi namulat rin sila sa dagat at enjoyment lang din para sa kanila ang pagpunta ng dagat. Din kikita rin sila dito. Pero sana lang din sa mga magulang yung sa akin lang yung sana hindi niyo sila pinoporsige na pupunta ng dagat para lang sa sarili niyong intensyon, yung lang sana ang hiling ko. Kung pupunta man sila, yung kagustuhan lang nila na parang nag-i-enjoy lang din sila sa dagat. Sa puntong ito, may nahuli na rin kaming alibangbang na isda at ito pa nasa pukot. At nag-aya na po sila og balik sa pukot at umambak na po din sila para magkapakapa dito para tuluyan ang isda ay pupunta sa pukot. This time, binibira-bira na dayon nila ang pukot at yan may isda na pumipilit sa pukot. At ito pa, mungit na isda. As you can see, balik na po sila sa pag-arya ng kanilang pukot. Sa di inaasahan, nalunod ang sinasakyang bandong ng kasamahan ko sa pangapangapa ng isda dito sa dagat namin. Sobrang limas na talaga yung taon nila para maubos ang dagat sa bangka at makuha na dahil ng pukot na para makauwi na kami. As you can see, ito na lahat ang nakuha namin, kunti lang dahil umuwi na kami dahil sa di inaasahang nalunod ang sinasakyang bandong ng kasamahan ko. Kaya ito lang talaga nakuha namin. Sa puntong ito, dali-dali ko na rin nililinisan ang nakuha naming isda para makaluto na ako at may makakaon na kami ng kasamahan ko. Papaksiwin ko pala itong nakuha namin at tinakan ko na rin. Pagkatapos nag-aso na siya kaya inukab ko ito dahil luto na siya. At this moment, ito na ang pinaka-exciting part ng video namin. Ang magkaon-kaon dito mismo sa tapat ng karagatan namin. Isigpunit talaga ang mga kagawon ug kamot sa niluluto ko. Ang sarap talaga magkain-kain sa dagat lalo't na't pinaghirapan nyo ang kinakain nyo. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Sana nag-enjoy kayo sa video ko at kung nag-enjoy kayo, please don't forget to subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video namin.